John Estrada huling-huli sa bar na may kasamang ibang babae. Isang usap-usapan ngayon sa social media ang aktor na si John Estrada matapos itong makita sa isang bar kasama ang isang hindi kilalang babae. Ayon sa mga nakasaksi, magkasamang pumasok ang dalawa sa isang kilalang bar sa Quezon City noong Biyernes ng gabi. Maraming fans ang nakakita at nagulat, kaya't agad nilang kinunan ng larawan ang aktor at ang kasama nito. Sa mga larawan, makikita ang dalawa na tila malapit sa isa't isa habang nag-uusap. Maraming netizens ang nagkomento at nagtanong kung ano ang dahilan ng kanilang pagsasama. Kasalukuyang hinihintay ang pahayag ng aktor o ng kanyang kampo tungkol sa isyong ito. Marami ring nagbigay ng iba't ibang opinyon sa social media, kung saan ang ilan ay nagtatanong tungkol sa tunay na relasyon ni Estrada at ng babae. Hindi rin malinaw kung may koneksyon ang nasabing babae sa showbiz o isang pribadong individual. Sa ngayon, tikom pa rin ang bibig ng aktor tungkol sa nasabing issue.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.